Ay, kanina mga ay, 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 may puno. At kanina mga master, meron tayong nadaan ng mga batang namamalimos dun sa A. Bonifacio na nakikipagpatentero sa mga sasakyan. At nakakatakot lang mga master, sa, sa liliit nila eh, baka hindi mapansin ng mga sasakyan na nandoon sila ay masagasaan. Uh, mga pasaway mga magulang ng mga bata na yun, naging pabaya. Yung obligasyon nila dapat na dapat itaguyod yung mga anak nila ay inaasa do sa mga murang katawan ng mga bata. Nako. Yan mga master, ah, anak-anak sila, di sila marunong mag-alaga at magtaguyod ng kanilang mga anak, mga pasaway na mga magulang. At nakakatuyo rin sila ng dugo sa utak ng iya. Sa mga ganyang magulang dapat kinukulong mga master. Ah, pinababayaan nila yung mga anak nila nasa lansangan at namamalimos. Eh karamihan sa kanila yung mga namamalimos mga master, mga naka-uniforme pa pang eskwela. Makikita mo sa kalatura nila na yung namamalimos sila, humihingi sila ng kaunting barya para sa pambaon sa eskwela, pambili ng mga gamit nila. Dapat yung mga magulang nila dapat ang malim-, mamalimos, hindi yung mga bata. Katangahan na lang ng mga magulang nila yan, ganyan na ginagawa nila sa mga anak nila na pinapabayaan sa kalsada. Uh, yan dapat yung mga turuan ng leksyon dapat mga master. Sana yung sino yung nakakasakop sana dyan sa barangay na yan, sa A. Bonifacio, boundary ng A. Bonifacio at G. Araneta intersection. Ay mga barangay dyan at natutulog, at tignan nyo yung nasasakupan nyo. Ay nako, maraming bata na nakakalat dyan na namamalimos. Ang masama dyan mga master, yung mga bata na yan eh masagasaan ng bigla ng mga sasakyan na hindi napansin. Kawawa yung mga driver ng truck o yung mga kotse na madadamay dyan sa kapabayaan ng mga magulang ng mga bata na yan. Dapat turuan, lex, turuan ng leksyon yung mga magulang yan. Damputin yung mga magulang na pabaya. Tapos pag hindi nila maalagaan yung mga anak nila, kunin na ng D S W D. Hindi yung ganyan nakikipagpatentero yung mga bata sa kamatayan na hinahayaan nila yung ganun ng mga bata na mamalimos. Kaya nga nakita ko nga liit-liit ang katawan eh. Mga grade one pa yata yun mga bata na yung nakita ko.
Ay nako, yung mga magulang na pabaya. Ay, sana mapansin din naman nasasakupan yan, lalo lalo yung barangay na yan, eh, mapansin nila yung mga batang namamalimos dyan sa kalsada na yan. Mahirap na na ganyan yung nagiging sistema nila. Yung mga magulang na pabaya, hinahayaan yung mga, mga anak nilang namala-, namamalimos sa kalsada, eh hihintayin pa nilang madisgrasya yung mga bata bago sila umaksyon. Ano mga master, at dito lang tayo at pauwi na rin tayo. At masyadong mainit ngayon pag uwi natin. Pero pasalamat tayo at hindi umuulan. At sigurado ito mamayang gabi ay, ay bubuhos to. Merong kumbaga yung heat wave na itong nararanasan natin, ay sigurado kinabukasan ay ulan na mararanasan.